May plano ba kayong gumala kasama ang tropa at ang buong pamilya? Trip mo ba sa isla na katulad nito? Di kayo magsisisi pag napunta kayo dito. At sino ba naman ang di gugustuhin makapunta sa lugar na to? Pag nasubukan nyo na, tinitiyak kong uulitin nyo pa to. Kahit ako mismo, pabalik-balik lang ako dito. Time out muna sa stress at problema. Tara, samahan nyo ako sa isla na talaga namang dinadayo.
Welcome to Divinubo Island!
Yo, what's up mga boss? Mula dito sa Barangay Lalawigan, siyudad ng Borongan, dito ang sakayan ng bangka papuntang isla. Mga dalawang daang metro lang ang layo mula sa National Highway. At may safe na parking dito para sa mga vehicle service nyo. Pagkatapos nyo magpark, dito na mag-aantay ng pampasaherong bangka. Tingnan nyo naman ang laki ng bangka nila. Siguradong safe kayo dito mga boss. Siyempre kailangan pa rin mag-ingat, lalo dito sa pagsakay paakyat ng bangka. Kaya pambinibining Pilipinas mga hakbang ko dito. Mahirap na, baka mahulog ako sa'yo. Sheesh! Dami sana ma-accommodate na pasahero dito. Pero sabi nila kuyang bangkero, tama na daw muna. Maingat sila dito mga boss. Na all iniingatan. Maya-maya pa binuhay na nilang makina at umarangkada na. Biyahe tayo mga bata. Siyempre behave lang dyan ng tropa. At dito sa may bandang gitna, madadaanan ng mga maliliit na isla na to. Di ko nga lang alam kung anong tawag sa mga yan. I-comment nyo na lang sa mga nakakaalam. At makikita rin ang naggagandahang rock formation sa dulo ng isla. Dito pa lang bawing-bawi ka na sa mga matatanaw mo. Parang isla ng minaanod ang harap nito. Nasa description ng link sa mga gusto manood. At eto na nga mga boss, dumaong na ang Titanic. Kaya nag-jump-jump na si kuya dyan. Tapos tinusok with feelings. Di rin biro ang trabaho nila dito. Napaka-gentleman ni kuya. Jory nga palang pangalan niya. Taga rito siya sa isla. Ang babait nila dito mga boss. Ito agad napansin namin pagpunta namin dito. Nagsibaba na mga kolokoy. Labing isa kami dito kaya ang saya namin. Mas marami, mas masaya. Ika nga. Nandito na kami sa isla mga boss. Ito agad ang bubungad pag akyat nyo. Ang tahimik ng lugar nila. Sarap din siguro tumira dito. Bago ang lahat, bumili muna kami ng tubig at kung ano-ano pa. May binebenta din silang salbabida sa mga may gusto. At eto pa maganda. twenty pesos lang ang entrance fee nila dito.
Isipin mo yun, twenty pesos lang.
Kaya sulit na sulit kahit marami kayo.
Tingnan mo naman kung gaano kaganda dito. Ito ang paborito kong part ng isla. Sa may bandang harap lang to kaya di na kailangan maglakad ng malayo. Lalo pag may kasama kayong mga bata. Safe dito at twenty-four seven sila nakabantay.
Walang dapat ipag-alala. Tingnan nyo naman yan mga boss. Kung nanonood ka sa video na to, siguradong uunahin mo to sa listahan mo. Ganda ng beach nila dito. Perfect para sa mahilig maglaro ng mga bata. Ako nga twenty-one na, naglaro pa rin dyan. Ito ang mga cottage na pinakamalapit sa beach. Dito na rin ang napili naming pwesto para mas malapit lang pag maliligo na. Marami silang mga cottage dito. Kayo na lang mamimili, depende sa budget nyo syempre. Mag-o-offer din sila ng rental ng kayak boats sa mga mahihilig ng ganito. Sa may bandang unahan naman, may mga rock formation dito na sigurado magugustuhan ng mga mata mo. Ang ganda din dito. Kasalukuyan nila itong dinedevelop pero may mga cottage na rin silang nagawa dito. At konting paalala, syempre disiplina. Init na init na ang tropa.
Kaya dito na tayo sa paborito natin pag nasa beach. Sarap pagbabad sa dagat lalo pag mainit ang panahon. Pero paalala lang, huwag hayaang maligo ang mga bata na walang kasamang guardian. Tara na mga boss, sumisid na tayo. Sinamantala ng pagkakataon ng tropa. Tingnan nyo naman mga boss kung gaano sila kasaya.
At ka-cute. Di na namin palalagpasin ang pagkakataong to. Bihira lang ang mga ganito kaya sulitin na.
Lalo na pag ganito kagandang lugar, gawin na memorable ang bawat sandali na tayo pa magkapiling at maghawak kamay sa dalampasigan, bebe. Kanya-kanyang trip, kanya-kanyang pwesto, at kanya-kanyang uy. Kaya ko rin yan ah. Di lang na-videohan yung akin. Wala nang masasaya pa.
Isa to sa pinakamagandang experience ko. Sana mas marami pang ganito. Sigurado babalik ako dito. Paganda lang ng paganda ang isla na to. Pinakamalungkot na part pag pauwi na. Pero dala-dala ko pa rin ang saya sa isla. Nagustuhan nyo ba ang video natin ngayon mga boss? Share mo to sa lahat ng kaibigan at kamag-anak mo. Salamat sa panonood at suporta mga boss. Saan next natin? Follow for more. Love you!